Huli man daw at magaling na ihahabol din.
Teka muna, 11 years old, doon lang kayo nag-umpisang mag-aral?
Yes. Yung mga classmate ko, I'm ahead of at least 4 years. Tinapos ko yung aking grade school in 3 years. So, nag-accelerate ako.
Accelerated.
Pero ang late bloomer noon, champion ngayon sa larangan ng teknolohiya.
Kasi nung panahon ng bago pumasok sa Converge, ang internet mo, binansag na tayo ng pinaka mahal, pinakamabagal sa buong mundo.
Mabagal,
Ha? So, hasat ko sa nung dinagay ko yung buong fiber optic ng buong Pilipinas, biglang tayo sumipa.
Ngayong Miyerkules, July 31, kilalanin si Dennis Anthony Uy, ang founder at CEO ng nangungunang fiber internet service provider ng Pilipinas, ang Converge ICT Solutions. Dito lang sa Tune In Kay Tunying Live Digital Broadcast.
Actually, hindi naman ako dito pinanganak.
Opo.
I was born in China, pero hindi ako tumira sa farm. <laughs> Tumira ako sa grocery. Ha? <laughs>